Eh na wala oh, gagawin na sila o. Oh. Mm. Ito oh, na oh. Ayos sa bench. Nandito na ako sa prep. Oven. Eh, 'di eh, no risk. No. Bigyan natin tuana. mahiya. Sugna. I love you, Naya. Lot sa YouTube. Hoy, Ye.

ano ba 'Yung ano na? Ah, <laughs> si Eh saraselo. May <laughs> dala <lang> may dala 'no, manok. <laughs> Lut! Lut! ko nung laman ng bag mo. pala <laughs> Oo.

ba? Oh, ito. ito. Kanina, hindi nyo ko nakain na gusto ko ate. Tinitipid At nyo talaga para ibalot ha. Ayun, huwag ka na Ano? Ano ka yung tinulat ko na Bistado kayo. Tinitipid nyo talaga para ibalot. Ate, lilingsip. Oo, baso. Buti na nang umalis sila, Rosie. <laughs> Mamana ako na, na okay. oh, okay. na, na, na. ako na Ako na. Ana. Ako na